Bruno. No. No. May na kita linisan, Bruno. No. Ito ka lang. No. No, Bruno. Wala pa akong pagkain, Bruno, eh. Mamaya, dalang kita, ha? Dalang kita mamaya, ha? Oh, sige, mamaya na. Mamaya na, Bruno, mamaya na. Sige na. Kain ka naman kahit konti lang. Kahit konti lang, Bruno, kahit konti lang. Kahit konti lang. Kahit konti lang, Bruno. No. Sige, ayaw mo kumain. Ayaw mo kumain. Konti lang. Yes. Oo. Bibigyan kita mamaya, ha? Dadala kita mamaya ako, Bruno. Oh, mahulog ka pa. Sige na, sige na, sige na. Sige na, mamaya, diyan ka lang, diyan ka lang. Huwag ka na umalis, huwag ka na umalis, ha? Dito lang ako, ha? Dito lang si Papa Bruno, ha? Bruno, ha? Dito lang ako. Oh, dito lang, dito, dito lang ito. Oh. Bruno. Mamaya bilhan kita pagkain, ha? Mamaya bilhan kita pagkain, mamaya. Bili kita pagkain, ha? Alam ko nangyari sa'yo, Bruno, eh, ha? 12 hours ka nang nandoon, eh, ha? Buti nakita ka pa, ha? Buti nakita ka pa kita, ha? No? Na. Linisan kita mamaya, ah. Pagbalik ko, lilinisan kita. Aalis lang ako, Bruno. Tapos, aanin kita, ha?
Pagbalik ko, Bruno, diyan ka lang ha, Bruno ha. Ah, babalik ako, Bruno, ha. Dito ka lang ha. Wala akong hanapin ko yung pagkain ko ha. Hanapin ko ha. Hanapin ko yung pagkain ko. Gusto mo yan. Ikaw na, Meme. Mamaya na ikaw. Mamaya na ikaw, mamaya na ikaw, mamaya na ikaw, mamaya na ikaw. Si ano muna, si Bruno muna. Si Bruno muna. Mamaya na kayo, mamaya na. Mamaya na kayo, mamaya na, mamaya na. Si Bruno muna, si Bruno. Mamaya na, makulit ka talaga, Miming eh. Mamaya na, mamaya na, mamaya na. Si Bruno muna, si Bruno.
Miming, tabi ka nga dyan. Hindi. Huwag mo na ali. Ah, so, Bruno. Ubusin mo natin, Bruno. Ah, ay, sorry.
Okay na. Sige na, ha. Okay na, okay na, bro. Okay na, bro. Okay na. Ayun nga, no? Ang nangyayari kasi, parang ano, parang nung madaling araw, kinuyog daw siya ng mga dalawang malaking aso. Hindi ko alam kung anong lahi. Pero sinabi sa akin ng mga tambay dito na kinuyog siya ng dalawang asong malalaki ng madaling araw. Then, siyempre, that time, walang katao-tao. Nakatakas yung dalawang aso sa isang bahay. Then, nilapa siya. After nun, nakita ng may-ari, hinugot siya. Then, morning, ginising ako ng nanay ko. Sabi ng nanay ko, may pusa doon na naghihingalo. Eh, ang kwento niya, kinuyog nga daw. Then, sabi niya, patay nga raw, patay na. Sabi niya, patay na, ganyan, ganyan. Sabi ko, kawawa naman. Then, etong ala 1 lang, itong ala 1, pagbaba ng nanay ko, nakita niya dun sa hagdanan namin. Sa may baba ng hagdanan namin. Na humihinga pa. And that time, kinuha ko na. Doon, aalagaan ko siya. Then, pupunta-punta kasi dito yan. Then, kumakain lang. Tapos, bababa na. Eh ngayon, mukhang, ay, ito na, naglakad na sana. Ay, ayun na, naglalakad na. Ayun, naglalakad na. Memeng! Saan ka papunta? Mamaya mo na, ikaw. Ha? Sige na, ha? Diyan ka lang. Saan ka ba pupunta? Ha? Ha? Saan ba lang pupunta? Ayun nga. So, update ko kayo kung anong magiging mangyari sa kanya. So, bye for the meantime.